Hello po, good morning mga kababe. For today's video ay maglilinis po kami ngayon ng aming community garden dito sa aming barangay. Mga kababe, dahil sa mga nakalipas na buwan ay medyo naging busy po ang barangay. Kung kaya't hindi po namin masyadong na-maintain itong aming community garden. Kung kaya't makikita nyo, nagtaasan na po ang mga damo at malalago na din po. Kung kaya't kinakailangan na po talagang linisin muli para mapagtaniman po muli ng mga gulay. Kung makikita niyo po mga kababe, yung mga plat ay talagang hindi na halos tumubo ang mga gulay. At yung iba naman po ay magugulang na, katulad po ng talong na kailangan ng bunutin. Yun po, dahil nga hindi po na-maintain yung aming community garden, kung kaya't puro damo na halos. Nasamahan na ng mga damo yung mga tanim dito. Kung kaya't mga kababe, ayan, tabas-tabas po. Ayan po, kasama namin ang aming kagawad. At ito po ang aming masipag na kapitan ng barangay na siya po naggra-grass cutter. Kaya ayan, eto naman po at kailangan na din pong magbunot-bunot din ng mga damo dito sa mga plat at mag-cultivate ng mga lupa para po makapagpunla muli ng mga buto ng mga gulay. Kaya mga kababe, samahan niyo lang po kami na maglinis dito sa aming community garden. Ang daming bunga pero walang ano.
Hindi siya ano. Hindi, ay, ang pangit oh.
Pangit na nga. Maliliit. Tsaka matigas na.
Mamaya ako na tumingin.
Dito maganda rin ang lupa.
Pwede dyan. Dyan na lang tayo mag-ano. Magbinhi. Ano ka? Dito sa side na to. Para di ganun ka, ano din ng santig ng init.
Pag nahaluan natin ito, power saw.
Salamat po sa nagpamerienda.
Salamat
Kay Kapitana.
Yung pa yung isa.
Kaya magmerienda.
Alam mo, no, pinapa ko, kinain ko yung puno.
Ah, patay.
Meron din pala doon sa dulo.
Maganda dito. Maano ang lupa.
Kahit mabato,
Oo.
Mabato.
maano siya mayabong. Pero din dito.
Ang dami na nagawa niya, no?
Marami daw sana. Wala, pinapasok na na.
Si Kagawad Impeng doon muna daw siya sa unahan.
Ah, sa kanila.
Nagagawa. Oh, doon sa
Mahaba yung extension ko, Mike.
Ayan po mga kababe, at medyo nauti-uti na po namin ang paglilinis dito sa community garden po ng barangay at muli po kami babalik dito para maglinis po uli at makapagtanim na po ng mga gulay. Yan lang po mga kababe. Thank you for watching.